So ito na yung mga cuttings na kinuha natin sa mulberry mother plant. Okay, so meron tayong large sizes, meron tayong medium sizes, and mga small sizes. So itatanim natin siya na parang ganito. Okay? Pero bago yan, bago sila maging ganyan, of course, 1 month muna ang ginugol natin na araw or oras para maging ganyan sila kalaki or kalalago. So dito nga pala mga katuto, sa mga black soils natin, itatanim yung ating nakuhang mga cuttings. Diyan natin sila itatanim sa mga bakanteng lupa na available. Siyempre wala naman tayong ganong space dito sa ating bakuran, kaya doon natin sila itatanim sa mga pots na merong black soil na available. So ang gagawin lang natin, for example, itong stick na to, tatanggalin lang natin yung balat niya, mga 1 inch siguro. Guguhitan natin ng cutter. So tatanggalin lang natin yung balat nito, and then after that, itutusok na natin siya. So lahat ng yan, tatanggalin natin yung mga, especially yung mga large size, medium, at saka yung mga about to be medium sizes. So itong mga to, kahit hindi mo na siya tanggalan ng balat sa pinakapuno. So see to it na yung direction niya, ito yung nodes niya, ito yung palatandaan. For example, ito, dapat nakatutok siya sa taas. So kung ano yung nasa baba, yun yung pinakang roots or lalabasan ng roots niya. Ito, nodes yan. So tanggalin lang natin yung balat nito and then itatanim na natin. So mga ka-mulberry, pagkatapos nga ng siguro mga 5 minutes, no, ganito na yung kakalabasan ng ating cuttings. Ayan, tinanggal na natin itong balat dito sa dulo. Ayan. And then, ilalagay na natin siya dito sa pot na to na available. Lagyan natin. Pero ang mahalaga dyan ay meron tayong pagtataniman. Ganyan lang kadali ang pagtatanim ng cuttings ng mulberry.
So pagkatapos na yon, repeat lang natin sa lahat ng to yung ginawa nating procedure gaya nito. Tapos hintayin natin ng isang buwan para maging ganun na siya kalalaki.
So magandang gabi na, no. Nagsimba kasi kami kaya ito na yung update ko ngayon. Ito na yung naitanim natin kaninang umaga. Ito yung mga large sizes, ito yung mga medium sizes, and yung mga small sizes. Meron pala tayong nilagay sa tubig. Hindi natin tinanim. Tapos tinanim natin yung iba para mag-experiment tayo kung ano yung mas magandang result, kung ano yung mas mabilis. So yan siya ngayon. I-update ko kayo after 1 month kung ano na yung kalagayan nila.
Magandang umaga mga ka-farming. So ngayong umaga, diniligan na natin yung ating mga mulberry cuttings, no? Ito yung mga tinanim natin kahapon. Tinanggalan natin ng balat yung pinakampuno niya and then eto na sila ngayon. So kagabi, hindi na ako nakapag-update sa inyo. Nag-update ako pero konti lang. Ito na yung status ngayon ng mga tinanim ko kahapon. So August 4, 2025 ngayon, ginawa ko yung video na to, August 4, 2025. So August 3 ko siya tinanim kahapon. That's why observe natin hanggang 1 month dahil ito rin yung first time ko na magtanim ng mga cuttings ng mga mulberry cuttings. So ito ay ginaya ko lang din sa YouTube, kaya kung gusto nyong ma-adapt kung paano ko ginawa yung proseso, panoorin niyo yung video na to, or kung hindi pa kayo kontento sa video natin for this in this video series, pwede kayong manood sa ibang mga YouTube channel. So meron tayong tinanim sa lupa, yan yung mga yon. Yung mga large sizes, mga medium sizes, mga small sizes. Yun yung mga kasama niyang mga small sizes. Ito rin yung mga ibang small sizes natin. Hindi ko siya tinanim pero nilagyan ko siya ng tubig para experiment natin kung ano yung mas mabilis na tumubo at magkadahon. Ito bang mga nakatanim sa lupa or ito yung mga nakababad sa tubig na natanggalan ng balat yung mga stick nila sa baba or yung puno nila sa baba. So ito lamang yung update ko ngayon sa video na to. And then after that, after 1 month, i-update ko kayo ulit. Okay, magandang araw mga ka-farming. So ang date ngayon ay
August 13. Okay, so bibigyan ko po kayo ng update dito sa development ng ating tinanim sa ating bakuran na mulberry trees. Okay, ito po yung mga mulberry cuttings natin. So ito po ang resulta ngayon. So nagkakaroon na po siya ng mga dahon after 10 days po ito. Yan. So kung mapapansin po ninyo ito, yung pong mga maliliit na sticks ang mas mabilis na nagkadahon dahil syempre kukunti lang po yung sinusuplayan ng enerhiya galing sa soil or dun sa baba. Samantalang itong malalaki, kagaya po nito, ay isa pa lang or nagsisimula pa lang mga mukadkad yung kanilang mga dahon. So ibig sabihin, sa eksperimento po natin, mas mabilis na magkaroon ng dahon yung mas maliliit na tangkay kaysa sa mga malalaking tangkay. So after po ng isang buwan, ipapakita ko po sa inyo ulit yung kanilang development. Mga update ko lang kayo mga ka-farming, no? Sa ngayon, ang date ay August 20. Yan. Ibig sabihin, tinanim natin to August 3. Ngayon ay 17 days ago na. So ito na yung kinalabasan niya mga ka-farming ng tinanim natin noon. Ito naman yung naiwan sa tubig. Yan. May mga dahon na sila. Pero mapapansin nyo, mas mabilis pa rin palang talagang lumago yung dahon ng nakatanim sa lupa. Kung mapapansin nyo yan, no? Ayan. So yun yung update natin ngayon mga ka-farming sa tinanim natin sa day 17 ng ating experimentation.
Magandang umaga, magandang umaga mga ka-farming. So 5 days bago yung isang buwan ng pagtatanim natin ng mulberry cuttings, ito na yung kinalabasan nila. Meron tayong 100% na nabuhay. Okay? So napakalalago ng mga itinubo ng kanilang mga dahon. Kita niyo yan. So 5 days bago mag-isang buwan, ganyan na ang kinalabasan ng ating mga mulberry cuttings. So equally, equally healthy lahat. So ito naman, napag-iwanan yung nilagay natin sa ating tubig. Yan. So kung mapapansin ninyo, nagkaroon na ng ugat yung kanyang stick. Ayan. So after 5 days, no, kasi August 28 ngayon at August 3 naman natin to tinanim. So sa September 3 ay kanilang 1 month. Okay? Doon natin sila itatanim at paghihiwa-hiwalayin ng kanilang mga pots. Napakaganda, green na green sila.
Okay, magandang umaga mga ka-farming. So, ito na pala yung resulta, no, as of 1 month. So, since August 3, 2025, ginawa natin yung unang video natin na nagtanim tayo. And ngayon ay September 3, 2025 na ngayon. Tingnan nyo naman yung nangyari doon sa ating mga tinanim na mulberries. Ayan siya. Hindi natin yan ginalaw. So 1 month, ito na yung resulta niya. Sobrang dami ng dahon niya. Green na green, no? Ang oras ngayon ay 5:49 AM. Yan. Tignan nyo naman yung resulta. Tapos ito naman yung sa sticks natin na nilagay sa tubig. So mabagal yung pagtubo niya. So sa lupa talaga mga ka-farming ang kagandahan ng pagtatanim. Ayan, sobrang ganda, sobrang green na green na ang tubo niya sa inyong mga sticks. So sa mga susunod na video natin, ituturo ko sa inyo kung papaano siya iripat. At tignan natin kung ano yung mangyayari sa kanila after a year, after 3 years, after 5 years. Ano. So subscribe lang kayo sa channel na to. And of course, kung gusto niyo mag-order, yan, pwede nang ibenta rin ito eh. Kung gusto niyo mag-order, meron po tayong available. 10 piraso for 500 pesos lang. Pwede niyo akong ma-reach dito sa aking YouTube account, sa aking mga contacts, sa mga details na nakalagay dyan sa screen. Number and email lalagay ko dyan. Nasa description box din kung sakaling gusto nyong tingnan sa description box. So once again, no, this is Native Mulberry Channel. Peace out.